Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February twenty-six at February twenty-seven, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February twenty-six. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay two. At twenty-six sa ating petsa, twenty-four naman sa ating taon. Ayan, February twenty-six, twenty twenty-four. I-simplify lang po muna natin itong mga numero natin ito. zero plus two is two, two plus six is eight, at two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. two plus eight is ten, at eight plus six is fifteen. eight plus six is fourteen, sorry. fourteen. At sa bandang gitna, baba din po. ten plus fourteen is twenty-four. Ito naman po yung unang numero natin. Meron tayo ditong twenty-four. At yung pangalawa, ayan, dito pa rin po yung kapares nating numero. Ayan, combine lang po natin ito, itong tatlong numero natin dito. two plus eight plus six is sixteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, kapares po nating numero. Meron naman po tayo ditong sixteen. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. Meron po tayong twenty-four sixteen, o kaya naman po sixteen twenty-four. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil po two digits po yung mga numero natin, isimplify lang po muna natin sila bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa sixteen, one plus six, yan ay seven. At dito sa twenty-four naman, two plus four is six. Yan po yung isusumada natin. seven at saka six. Unahin natin ang seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven. At pwede rin po dyan ang twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa seven. At isunod natin itong six. Dito naman po sa six, kunin muna natin itong twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin po yung fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three.
three plus three is six. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa sais. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February twenty-six. Ayan, meron tayong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, sais, twenty-four, thirteen, ay fifteen, at thirty-three. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, pili lang po tayo, rumble lang po natin sila kung alin po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, pipili lang po tayo rito. At sa atin pong sample, kinuha natin dyan ng thirty-three, thirty-three at sixteen. Then seven and twenty-four. At fifteen, twenty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada ngayong February twenty-six. And meron po tayo rito thirty-tres, sixteen, siyete, twenty-four at fifteen, twenty-five. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dyan. Mga sample lang po naman yung mga to. Pero kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po sila, ay pwedeng pwede rin po natin matayaan yan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito po sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero dito. Ayan, kayo na lang pong bahalang pumili. At ayun mga idol, yan po yung ating sumada update para po ngayong February twenty-six, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ito ngayong February twenty-seven. Ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February. Yan po ay dos pa rin po tayo rito. Ayan. At twenty-seven sa ating petsa. twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin sila. zero plus two is two. two plus seven is nine. At two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganoon pa rin, add lang natin. two plus nine is eleven. At nine plus six is fifteen. Ayan, sa bandang baba rin po, eleven plus fifteen is twenty-six. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-six. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, two plus nine plus six is seventeen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. twenty-six seventeen o kaya naman po ay seventeen twenty-six. Ayan mga idol, pwede pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po rito sa kabila, ayan, simplify muna natin para may sumada natin sila. Ayan, dito sa seventeen, one plus seven is eight.
At dito sa twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, parehas lang po sila ng sumada kaya isang numero lang yung makukuha natin dito. Ito lang pong eight. At ito lang din yung isusumada natin ngayon. At isumada po natin ng eight, kunin natin ang seventeen o kaya naman twenty-six, kahit alin po dito sa dalawang mauna ay po pwede rin po. Ayan, unahin po natin ang seventeen, sumada seventeen, one plus seven is eight. At ito pong twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Pwede rin po dyan ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung nakuha nating mga numero. Meron tayong apat na numero pwedeng pagpilian dyan. Rumble lang pa natin yung mga yan. Pipili pa rin po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, at yung sample naman po natin, kinuha naman natin dyan ng thirty-five, thirty-five at seventeen. Then eight and twenty-six. eight, twenty-six at seventeen, seventeen, eight. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon, mga sample po natin dito sa ating sumada ngayong February twenty-seven. Meron tayong thirty-five seventeen, eight twenty-six at seventeen eight. Ayan, meron tayong tatlong sample din po dito at kung nagustuhan nyo ay pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede po tayong kumuha, magdagdag pa dito sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-six at February twenty-seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.